What's up everyone? Welcome back sa aking channel. Ako po ang inyong Ahenteng Bisaya. So sa ngayon po, uh, ikutin po natin itong uh, residential lot. Uh, so uh, dito po is magka-cash out ka lang po ng murang-mura, pwede ka nang tumira dito. True ba to? Yes, true na true. one hundred percent po. So ngayon po, uh, ayan, ikutin ko muna kayo kung saan po yung gusto nyo dyan. Uh, mayroon pa po mga part na patag, mayroon part na may bukal. So ang area na to is mayroon na pong tubig at saka kuryente. So malakas po yung signal. Ayan po, nakalagay na po sa screen kung magkano lang po yung ika-cash out nyo. O di ba bongga? Yan. So bali, pagka gusto nyo yung area, kailangan may uh, pwede nyo na po ito i-reserve. Kung gusto nyo na po lumipat agad, ayan po, ibigay nyo lang po yan sa opisina. So magsasign na po kayo agad ng contract. O diba, napakabilis lang po. So sin tuloy-tuloy lang yung pagsa-site development po sa area na to, pwede nyo na po siya gamitin. Pwede na kayo maglagay ng mga kubo dito or mga RestHouse nyo. So kayo yung masusunod sa design ng mga kabahayan nyo kung gusto nyo po idalhin po dito yung bahay nyo sa probinsya. As, <laughs> joke lang. Yung bahay ba yung design na mga may mga, kumbaga may mga kubo-kubo or mga mga kawayan-kawayan lang, pwede po yan. So pwede din kayo, pwede din yung mga sementado na to na mga kabahayan or pwede din mansion kung anong gusto nyo. Pwede po kayo maglagay ng swimming pool kahit ano, basta uh, kayang-kaya ng budget nyo. Wala na pong kaming pakialam doon. Charot lang. <laughs> Wala po kaming pakialam sa design ng bahay nyo na gusto nyo. Ayan, so bali yung kalsada dito is six meters wide. Yan, kitang-kita nyo naman, pasok na po yung four wheels po dito. Ayan. So tuloy-tuloy lang po yung pagkakalsada. As in, mayaman po kami, meron po kaming sariling uh, equipment. Charot lang. So bali, dito po, uh, si developer po natin, may sarili pong equipment. Kaya tuloy-tuloy lang po yung pagkakalsada po dito, paglalagay ng mga drainage. So bali, as in five minutes drive lang po. Ito yung pinakamalapit po namin sa National Highway na pinakamura po siya. So, titulado po yung lupa dito. Updated po yung tax declaration po nito. So, yan, bongga po siya, di ba? So, bali, yung pinaka-requirements nyo lang dito, pag nag-a-apply po kayo is two valid I D nyo lang. So, pwede po kayo mag-avail ng one hundred square meter pataas. Depende po sa kaya ng budget nyo, o di ba? Sus, thirty-five K lang, ayan na. Kaysa magre-rent po kayo, kababayan nyo lang, meron na naman kayong isiping bayaran forever na po yun. Ito, three years nyo lang bayaran. Inyong-inyo na po yung lupa.
Yan. So yung mga kubo na yan, yung bahay na yan, sila po yung mga nauna, nag-cash out, yung iba nag, uh, down payment lang, pwede nyo na gamitin. Pwede po kayong maglagay ng mga alaga nyo dito. Pwede nyo po ilagay yung mga magulang nyo dito na mga mahilig magtanim-tanim kaysa maboring po dyan sa inyong kabahayan. So pwede nyo ring investment po muna. Kasi itong mga investment ng lupa, sa ayaw at sa gusto nyo, tataas at tataas yung value po nito. Yan, so pinaka the best po ito na investment. Uh, pwedeng pabayaan nyo lang. Pag na-develop, pwede nyo rin ibenta. Depende po sa inyo. Kayo po yung masusunod. So ito po. Yan. So yung itong part na to is may bakante pa po dito. Bakante po sa ngayon na. Kaya alam nyo naman, paunahan lang po. Yan. So daw dapat pag nag-site viewing po kayo, kailangan na-reserve nyo na pagka gusto nyo po yung area. So ito naman yung palabas na sa may Barangay Road. Bali, as, uh, itong lote na to, along Barangay Road lang po siya na sementado na din. Yan. So bali ito yung kabuuan naman ng ating residential lot. Yan. So konti lang po ito, maliit lang po siya, kaya konti lang po kayong titira dito. Then may katabi po ito na farm lot. Pag gusto nyo po mag-business, pinaka the best po itong area na to kasi yung mga taga farm lot dito po dadaan sa inyo. So ito na, halos doon, simula doon sa may available na lote, walking distance lang po. Ito na, uh, yung sementado. Pero itong kalsada to, ayusin pa naman. Sa ngayon kasi road tracing pa lang siya. Kaya ganyan, kumbaga, uh, binuksan lang muna para ma-access po natin, maapakan natin yung mismong lote mo. Yan. So pasok na pasok po yung four wheels. five minutes drive lang po. Simula po dito sa San Jose del Monte, sa Star Mall, siguro mga twenty-five minutes drive lang papunta dito. Simula sa Q C, mga thirty minutes uh, drive lang, hindi kasama yung traffic ha. So malapit po ito dito sa mga uh, pagka gusto nyo mag-swimming, malapit po sa Bitbit River. Siguro simula dito, mga uh, twenty minutes drive na lang siguro. Malapit din po to sa Maramo River. Pagka gusto nyo naman mga, mga mababait kayo, malapit, malapit din po ito sa Padre Pio. Sa mga gusto po mag-avail, mag-message lang po kayo, mag-comment lang po kayo dyan sa baba, or pwede din po kayo mag-connect sa aking Facebook account. Pwede, pwede din po kayo tumawag sa aking mga numero. Ayan na po, nakalagay na po sa screen. Thank you so much at uh, huwag niyo naman po kalimutan mag-subscribe. God bless po sa inyong lahat. Thank you po.